Kuya, pakisundan po yung pulang kotse.
Amy, malapit na ako sa bahay. Oh, hindi ko nakausap si Attorney Charlie. He's so busy. Anyway, andiyan na ba si Yuan? Oh, great. Okay, see ya.
Diyan sila nakatira?
May malilipatan na kaming maliit na apartment. Pero hindi na namin kayo pwedeng isama. Eh, wala naman ako masyadong savings para masuportahan kayo ni Lolo. Kaya magkanya-kanya na ulit tayo gaya ng dati.
Op. Ah, saan ho kayo?
Ah, kay Lani Villarazon po.
May appointment po kayo?
Wala po.
Ang bilin po ni Ma'am Lani, bawal po magpapasok pag walang abiso. Hindi po sila basta-basta tumatanggap ng mga bisita.
Kuya, importante lang po talaga. Please, papasukin niyo na po ako. Nawawala po kasi yung kapatid ko. Baka po nandyan siya.
Ah, pasensya na, miss. Ginagawa ko lang ang trabaho ko.
Kuya.
Sige, boss. Atras na. Atras na kayo.
Thank you.
Cheers!
Cheers.
Here. <laughs> Um, do you know why I invited you here? Because today's our anniversary.
Anniversary? Hindi ko alam na tayo na pala.
A year ago, nagkakilala tayo. Yeah. I know we're friends and all, but you know naman how special you mean to me, diba? How about we take our relationship to the next level?
Sino yun? Inna? Anong ginagawa mo dito? Hindi pa ba klaro sa'yo? Matagal ko nang tinapos ang ugnayan natin. Simula nung mamatay ang daddy mo.
Alam ko po yun. At ayoko rin naman magkaroon ng connection pa sa inyo.
Oh, eh ano pang ginagawa mo dito? Huwag mo kaming guluhin ni Amy, ha?
Ah! Talaga po magkakagulo tayo dito kapag hindi niyo pinakita ang kapatid ko. Nasaan po si Nono?